Magandang hapon guys. Sa ngayong hapon, ito yung in-harvest natin na isang uh, bayabas natin doon sa puno ay titikman natin. Okay, gano'n siya kalaki, diba? Ah! O, biyahe na natin. So, yun lang nga, oh, kasi yan yung sinabi ko na pagka-plastic yung uh, pambalot, tas pagka dumikit sa ano ng uh, bayabas, tapos uh, nadirekta nga na ano sa uh, ano ng araw, parang naluluto. So, ah, uh, yun sana nga natin, pero wala tayong magagawa dahil eh, ano sila eh. So, try natin na ito ay biyakin. Kita nyo yung sounds? So, ayun, oh, actually guys, so mura pa nga siya. Oh. Halos, ano, miski yung buto niya, tignan nyo, mura pa. So, ibig sabihin kung ano to, lalaki pa talaga daw, dapat. Pero ang kagandahan ng kapal ng laman. So, kung pag-agugulayan natin ito, lalaki pa to. So, halos magdodoble, either magdoble yung size niya. Pero yun, oh, na ano yung sounds. Ayun na da, yun yung buto niya, oh, konti pa lang. Bago pa lang nagbabro, ibig sabihin bago pa lang gumugulang yung buto niyan.
Hindi ko nga alam. Yan yung kapatid ko sa una. Kapapalitan yata yun. Ako, kakakain ko lang nila sa'yo.
So, ayan na siya guys. So, mag-tikim test na tayo ulit. Titikman natin kung gaano siya kalutong. Ayan, oh, paparinig ko sa inyo yung sound. Oh. Ano?
So, mga pag fresh, itong, no? Ah.
Tandaan niya, ako ihi-ihi. Maabuti na naman ako sa salawal nito.
Alam mo, nga nakita pa lang yung bayabas.
Nasabog na ang ihi.
Sobrang sarap.
Anak, paihi muna saglit. At naku.
Hindi mapigilan, naiihi siya sa sobrang sarap. Gano'n, kasarap.
Paihi muna, paihi. At ako ihi.
Pagka fresh yung bayabas na inano natin. Be, gusto mo ba?
Ayan.
Bayabas mo.
Kaya ko bayabas.
Mura pa nga eh.
Damot mo?
Ayun, yung kasi yung buto, maano pa.
Ayun na. Mama, oh, walang buto.
Hindi, dali nyo na lang yung isa. Meron pa doon isa nandun sa baba ng rep. Sa may, ano. Ha?
Maraming bunga.
Oo. So, mga susunod na linggo, medyo marami-rami yung ma-harvest ko doon. Kasi mga alanganin pag ganun pa lang kalalaki. So, ito. <clears throat> Sasawsaw natin dito sa, ano niya siya, pangalan, Tai Chi, ah, chili lime ang flavor niya. So, medyo maasim-asim to kasi may lime flavor na yung asin. Ah, ito in-order lang ng kapatid ko. No? Unang naubos yung ano eh. Yung chili lang kasama. Yung chili na chili, eh, tsaka sili lang yung kulay red. Ito kasi medyo may lime flavor siya. So iba yung lasa niya. Maalat na maasim-asim to. So yung isa talagang spicy lang siya. So ito, tikman natin. Yung masarap na salt ano. Oh, ayan po yung itsura niya. So yan eh, na-order sa online. So ito yung ano natin, bayabas natin na ayun no. Ha? Oh, na sounds no. Hindi nagiging sound yung lutong, no? Sarap. Talaga masarap pagka fresh yung ano, yung bayabas na o kahit anong prutas na ano mo. Tulad ng mangga, ng ano, na pagka kinakain malutong. Ah. No. Hmm. Sarap yung Thai chili. Ano, medyo ano yung, yung anghang niya sakto lang, tapos medyo lime nga yun. Medyo ma asim-asim na malamig-lamig sa panlasa kasi yung, di ba, lime, ano yun, katulad ng mga mint, parang ganun yung lasa niya sa lalamunan.
Na di pa kasi ako makapaniwala sa ginawa.
Sabi niyo yun, no?
Pasensya ka na.
Ilang piraso lang.
Hindi ko na nasabi sa inyo yung plano ko. Yeah.
So, ayan guys. So, sana na-enjoy nyo yung ating uh,
Takot po talaga ako. Hindi ko po kayang tanggapin yung compromise. Lalo pa't sa ilang araw, hindi pa makapunta kung galing sa mga apo mo.
tikim taste, uh, test ng ating hinarvest na bayabas.
Hindi ko po kaya yung responsibility.
So, maraming salamat sa panonood at sana na kasama gaya ko, na-enjoy nyo itong <laughs> gagawa kong pagkain ngayon.
Leona, kaya mo.
So, marami. Kung gusto nyo pala ng mga ating ganito ng ganitong bayabas,
Love, ayoko lang. Tinanggap ko yung posisyon sa company.
bumili na kayo sa akin. Marami tayong ano doon available na minarkot po na bayabas na mabababa lang po siya.
Kailangan ko ako pero kailangan ko pagtrabahuin ko. Pero kung ibigay niyo po sa akin yung company, hindi ko po yata matatanggap yun, love.
Na halos uh,
Kasi hindi naman po para sa akin yun eh.
ang mga taas lang po niya ay uh, yung pinakamataas po siguro ay dalawang ruler lang ang taas o ang ha, ano, simula doon sa pinaka lupa po pagka sinukat natin siya.
Lalo pa't ngayon, hindi pa po tapos yung diploma sa company dahil sa ginawa ni Joanna sa Lobos Companies. Kailangan ni Joanna ang mga nagawa niya. Pero ikaw, hindi ka natakot hinarap mo mga tao.
Mga ganun lang po siya kataas, mga twenty-four inches lang or uh, thirty inches na yung siguro maximum.
Kaya alam ko I made the right decision.
So mali, mababa pa rin po siya. At saka may, doon sa available po natin na mga guapple na marketed po, meron po doon dalawang uh, puno na po na meron na po yung uh, may bunga na po talaga siyang kasama na makikita nyo na ano.
Kaya inaalam kong pag ikaw na namamahala ng kumpanya, maayos lahat ng mga problema dito. My grandchildren are hopeless. Ikaw na lang ang pag-asa ko.
Pero although naman po lahat naman po kasi yung available natin doon na marketed na guapple na ganito ay minarkot na natin galing doon sa mother plant nito nitong kinakain natin.
Please, do this.
So yun po lahat po yun, ibig sabihin mature na po yun na sanga uh, at mamumunga na po siya. So ang kailangan na lang pong gawin doon ay lagyan ng abono, either yung complete fertilizer, lalagyan ng abono doon sa paligid ng uh, pinakapuno niya, or yung bumili kayo yung may nabibili po na yung uh, pang-spray na pampabulaklak na gaya po ng ini-spray sa mga mangga para mas madali po siyang mamu, uh, mamunga o mamulaklak. Hindi yung aantayin nyo na kung kailan nyo. Pero actually po yun, ay uh, dahil nga matured na siya, ako dumating yung panahon o yung season ng tagbunga siya, magbubunga at magbubunga na po talaga yon. So, tsaka yun po kagandahan po no, yung mga available natin ay mga naka-stable na po yung ugat nun doon sa pinaka pinagtaniman sa kanila ng mga mineral water na ganito, yung size na ganito, yung ilang liters ba to, yung tig ten liters na ano, mineral water na lalagyan, diyan po nakatanim po yun. Kaya Yun po, makikita nyo naman din po yun dahil transparent po yan. Pagka nilinis nyo yung pinakagilid ng ano niya, makikita nyo yung mga ugat no na lumalagpas na o naglalabasan na ho doon. Sabihin gano'n siya ka-stable na po. So ang kailangan na lang po natin gawin doon ay lagyan ng abono, dagdagan ng abono. Tapos ho, yung pampabulaklak, may mura lang naman ho yun, may nabibili ho maliliit na bote no, na yung pwede nyo ilagay doon sa mga pang-spray na ginagamit sa buhok. Katulad nung nasa mga uh, barber shop po sa mga parlor, doon nyo kanawin. Pagkatapos yun nyo nang spray nyo doon sa mismong puno kung makakakuha kayo no, sa puno para pabulaklakin nyo. At the best po nun, kung gusto nyo po na mas maganda yung mabilis yung pag uh, mature niya lalo at saka yung pag ano ng ugat niya para mas maganda yung pamumunga niya, uh, either ilipat nyo siya dun sa twenty, twenty liters ba yun? Yung twenty liters na uh, lagayan ng ano, pintura, yung malaking galon ng pintura na balde, yun, the best po yung size na yun na ilipat nyo yun, yung, kung yung available sa atin na ano, mas the best po yun. I-ano nyo lang po yung, punuin nyo lang po siya na mga hanggang three fourth lang yung taas ng lupa once na inilipat nyo siya doon. Tapos yung the rest na i one fourth na lalim, ang gagawin nyo doon para mas maganda, mas uh, lumago yun. Uh, samahan nyo ng mga yung uh, homemade na organic fer, uh, organic na fertilizer, yung mga pinagchap-chapan ng mga gulay, yung mga retaso, balat ng prutas, chap-chapin nyo na maliliit, ibudbud nyo dun sa paligid no, tapos lagyan nyo sa ibabaw ng extra na lupa para mas madaling mabulok yung uh, mga balat at saka yung mga ano ng prutas na yun, madaling uh, mabulok. At bababa din naman po yun, unti-unti, hahalo lang siya doon sa ano ng lupa. Basta didiligin nyo lang yung araw-araw. Basta maganda yung drainage ng ano nyo para mas madali siyang mabulok. So yun po, proven and effective po yun, mamumunga at mamumunga po yung inyong bayabas. So yun po, uh, bigay ang isang tip natin. So yun nga po, para magkaroon kayo ng ganito, <laughs> bilhin niyo na. P M nyo lang po ako para ma... Kasi pag ano po, promo ko na po yan dito kasi magpapasko na para may akong budget. O, P M nyo lang po ako at mag-usap tayo. So, maraming salamat sa panonood. Yun na nga po, thank you for watching. Happy eating. God bless.